Mga kaibigan, pasensya na kayo ah. Kasi camera ko umiinit daw siya. Kaya nagpapahinga. Ang unang ilalagay natin ay twenty nineteen na Nonagon. twenty twenty-two. Ito, twenty nineteen, twenty twenty-one to. Ikabit na natin mga kaibigan. <coughs> Excuse me po. Dahil siya malalim ang likod niya, gagawin natin kwadrado ang kakabit natin sa likod niya para pumantay. Oh. Naikabit natin ng maayos. So natin ay twenty twenty mga kaibigan. twenty twenty. Ito simula na ginawa itong Nonagon na to. Simula na minent to. Ito ay ano na talaga, frosted. Kaya walang pwedeng mag-claim dyan na, na may frosted ako. Ito, ang dami kong Nonagon oh. Ang Nonagon tinatabi ko lang pag may nakakuha akong Nonagon. Kahit anong year. Kasi sa tingin ko magkakaubusan ng Nonagon eh. Kaya lahat tinatabi ko. Kahit anong year tinatabi ko siya. Iba na yung mayroon akong naitatabi. Para kung sakasakaling magkaubusan, meron akong Nonagon. Hindi lang sila ang meron. Pati ako siyempre meron.
Yan. Yan, kompleto.